Saksi ako paano ka humingi ng pera kay Kimmy noon. Handler ni Kim Chiu na si Miss Edith Fariñas, alam lahat ang baho ni Xian Lim. Dahil nga halos araw-araw kasama ito ng aktres sa trabaho, walang maitatago ito si Kim Chiu. Inamin naman ng manager nito na palagi niyang binibigyan ng advice para naman ang kanyang pinagpaguran sa trabaho ay hindi napupunta din sa wala. Iba ang nagagawa ng pag-ibig, naging bulag ito noon kay Xian Lim. Marami, marami ang red flags ang kumakalat hanggang sa kasalukuyan. E kwento nga rin ni Kim Chiu sa isang vlog habang kasama si Xian Lim na masyadong mataas ang pride ni ex. Hindi daw umano marunong humingi ng sorry o tawad. Kahit mali na ito. Siya ang bukod tanging nagpapakumbaba. Mapagmahal, kaya naging bulag sa loob ng eleven years. Ito nga ang ilang komento ng mga fans o ng mga netizens. Grabe, buti na lang wala na sila ni Xian. Palagi kasing ipinaparamdam ni Kimmy yung love niya. Kahit wala na siyang maitira para sa sarili. Kaya ang ending, durog-durog. Thank God nakabangon siya ngayon. Siguro naman natuto na siya. Walang masama kung matuto kung hindi minsan. Para hindi namimihasa sila o yung ibang tao. She deserved na mahalin ng tama, eh kesa ganyang lalaki. Pinerahan lang siya ng mahabang panahon. Ilan lang yan sa mga revelasyon? Grabe nga talaga ang pag-ibig dito ni Miss Kim Chiu. Kaya naman ang mga supporters ay gina-gina naman kay Xian Lim sa panibagong issue niya.